You are not as tough as.
Mega love shout out po mga ka-WiLs bikers po ng Maynila. Ayan po dito po sa may Makati po kasi nung nakaraang linggo na daanan ko po talaga may nagwiwilga po talaga mga bike, uh, mga bikers po kasi nga po nais na po kasi alisin po kasi yung lane po ng uh, Ayala Avenue, gawa po kasi ng ano daw po, pero nagwiwilga po lahat po ng mga tao na hindi po pwede po talaga alisin ang bike lane kasi mas safe po sa bike lane. Itong bus naman po, alam naman po talaga na kulay green po yung mga uh, daanan po ng mga bike, pero tingnan mo naman yung mga pasaway po ng mga bus uh, natin, mga motorista po, doon po talaga binabaybay po talaga yung kulay green. Dapat po ta sa bisikleta po dapat po yun na linya, pero kinain na po talaga ng mga uh, itong mga bus o kaya itong mga kotse. Ayan po kasi eh, hindi sila talaga, uh, kumbaga wala silang uh, uh, malasakit o kaya pag ano din sa mga nagbabike po. Uh, ayan po yung sila. Kaya uh, ayan, eh, biniverify ko dito sa Ayala Avenue dahil nga po dito, ayan po ang uh, tuloy pa rin daw po kasi ang uh, bike lane sa Ayala Avenue. Hindi po talaga inalis nila kasi nga uh, nagwelga po ang kara kar karamihan doon dahil nga po sa uh, uh, tatanggalin na raw po yung bike lane pero hindi naman po natuloy. Ayan. So mega love shout out po sa ating mga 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 bike bikers kasi patuloy pa rin po talaga yung linya po ng mga uh, nag nagbabike po sa ating mga uh, lansangan. Kaya uh, kung may kung sabi nila mas safe daw po sa bike lane, pero dobleng ingat po rin tayo dahil nga ho uh, mas uh, para po makakasiguro po kasi may mga uh, kahit na siguro nasa bike lane na tayo, uh, ang iba kasi mga motorista kinakain po, kinakat po tayo, katulad po na nangyari sa akin noon na talagang uh, pag-go po ng ano ng ilaw, bigla na lang sila kumanan. Eh kami naman dumiretso kasi sa bike lane naman kami nakaano, pero bigla silang kumanan na. Hindi lang iniisip na may mga maliliit po na mga naka uh, nasa gilid lang po kami. Ayan. Kaya minsan po shout out po sa mga uh, sa mga P U B, sa mga uh, kahit ano ba mga, ser- mga service po dyan na uh, nasa kalsada po. Ayan po, so far nakita ko doon sa Ayala Avenue, mas lumaki pa nga po yung daanan po ng ating mga uh, nagbabike po. Thank you po sa inyong lahat. Ayan po. Tapos dito po sa Ayala uh, Avenue, ayan po, eh, dito sa Ayala Avenue. Ah, uh, Shout out! Sige na! Na maraming kasabay dito magbabike ka. Kagandahan po dito kasi hindi inalis po yung bike lane, kaya pabor po sa nagbabike dahil balak na niya dati alisin na yung bike lane, pero hindi pwede talaga kasi maraming against eh. Mas safe daw sa bike lane. Ayan. Kaya dito lang talaga lagi yung bike lane kasi nga dati kasi uh, pinag-aano na tong bike lane daw, alisin na sa Makati. Pero maraming nagwiwilga na uh, sabi nila hindi talaga basta-basta alisin po yung bike lane sa Makati dito sa Ayala Avenue. Kasi pagdating dito sa Ayala Avenue, dito lang po yung mayroong bike lane. Pero sa ibang sa ibang kalsada, sa ibang uh, ano na, wala na yung bike lane dito sa Ayala. Kasi ito yung ano eh, kumbaga sentro po ng uh, uh, daanan talaga, halimbawa sa mga P U B bus dito yon. Kaya yan. Inalis dito yung ano, yung bike lane kasi nga yung nakarang buwan uh, may welga po dito na uh, hindi aalisin yung bike lane. Ayan. Ngayon mas lumawak pa talaga. May space pa rin talaga dito sa ano bike lane natin. Ayan. Dito na ako sa De La Rosa Street na kami kasi nga ayan. So mananatili pa rin yung bike lane para sa nagbabike. Ayun. So ayan o. Dati kasi ito kapiraso na. Ngayon no, malaki siya, nilaw, nilakyan konti, ayan, malaki-laki na yung ano space ng sa para sa mga bike kasi ayun. Pagdating kasi dito sa Ayala Avenue, mayroon talagang bike lane dito. Hindi po pwede na wala kasi dito kasi yung dagsaan po talaga ng mga nagtatrabaho sa Makati. Ayan. Yung kailangan yung bike lane, andyan lagi yan.
Ayan. So andito na tayo sa, ayan, nasa R C B C po tayo. Ayan po yung ano, Buendia Street. Ayan, corner. At saka papunta yun sa, sa Taft, dito naman sa EDSA. Ayan. So, na napapansin mo, ah, maraming nagbabike talaga. Sa kabila. Ayun sa kabila. Ayan. Noong nakaraang buwan kasi may welga po ang mga bikers doon sa may Ayala, uh, Ayala Avenue kasi nga gusto na kasi tanggalin yung bike lane. Kaya marami po nagwiwilga. Kaya ayun, uh, hindi naman natuluyan talaga alisin ang bike lane doon sa Ayala Avenue. Dahil mas safe nga daw po sa bike lane. Ayan po. Kasi pag halimbawa sa bike lane, pag may sumisingit doon na mga motorsiklo, hinuhuli talaga nila kasi bawal nga doon sa bike lane dumaan yung mga uh, motorsiklo. Exclusive lang po sa bike. Kaya uh, mega love shout out sa ating mga nagbabike talaga. Ayan. Kunting ingatan din tayo. Uh, may mga parting kalsada kasi na walang bike lane. Kaya ang iba kasi singit-singit agad. Ayan. Kaya kunting kunting ingat na lang talaga tayo sa, sa, sa nagbabike. Maraming salamat. Ayan, yan lang po. Mega love shout out. Ayan. Ayan mga ka-WiLs bikers po, ayan, dobleng ingat po tayo kahit sinasabi po nila na mas safe daw po sa bike lane, pero dobleng pag-iingat din po tayo. Ayan po, uh, maraming salamat po dahil tuloy pa rin ang bike lane sa Ayala Avenue. God bless po sa lahat and bye!
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.